Mag, magkano sweldo mo doon sa, sa negosyo?
Ah, Your Honor, ah, hindi po siya sweldo. Binig, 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 binibigyan pa ako ng tatay ko po.
Eh, magkano binibigay sa'yo ng tatay mo?
Ah, minsan po, five hundred thousand, minsan isang million, minsan dalawang million.
Gaano kadalas yung five hundred thousand?
Depende po.
Gaano kadalas yung sa million?
Um, Your Honor, as much as ayaw ko po talaga sagutin yung hindi ko po alam.
Ah, mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-three, tumalon yung net worth ninyo. Mm, mula thirty-six million pesos sa halos one hundred seventy-eight million pesos. Kung spurious ito, well, you have assets of almost three hundred million pesos, Mayor. Para sa akin po, hindi yan, hindi yan simpleng tao lamang.
Opo.
Sabi nyo kasi, hindi sa inyo yung McLaren na six twenty R.
Yes po, Your Honor, hindi po siya sa akin.
Nakapangalan kayo doon na bilang may-ari ng McLaren.
Pwede maka- Um, kasi may nakita ako dito sa kanyang S A L N na marami siyang dump truck at uh, helicopter.
Yes, Sen Raffy.
Right? You own this? Uh, wala kang partner dito. Sarili mo ito. Ikaw nagmamayari dito. Nakarehistro sa iyo lahat to.
Ah, Your Honor, yung dump truck po, nabenta ko po siya last year. Yung helicopter po, gagawin ko po sana siyang negosyo kasi
Kasi nagkaroon po, opo.
No, no, I'm, uh, I'm just asking you.
Opo.
Uh, ikaw may-ari sa'yo to.
Naka, sa, sa akin po, opo.
Binili mo ito, sarili mo, wala kang partner sa pagbili mo ito.
Opo. Yung, pe,
Okay. Yeah. Kasi dito kasi sa iyong uh, income tax as mayor, uh, hindi kaya mong bumili nitong mga dump truck at helicopter kasi five hundred thousand lang ang declared mo na income dito. Tama?
ah, your, opo.
Okay. So, siguro doon sa business mo, nakadeklara to. So, mag magkano sweldo mo doon sa, sa negosyo?
Ah, Your Honor, ah, hindi po siya sweldo. Binig, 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 binibigyan pa ako ng tatay ko po. In fact, yung helicopter po, ah, partial po ng binaya, pinag, pinagbayad ko po doon sa helicopter po ay galing po sa tatay ko.
Kaya nga po, lahat ng income mo dapat na pumapasok sa'yo, dapat deklarado sa B I R yan at binabayaran mo ng tax pa, para malalaman kung saan galing yung pera na pinambili mo rito. Kasi right now, I don't see any documentations na ma-justify itong malaking amount na sabi mo wala kang partner, mag-isa ka lang, pangalan mo, na paano mo nabili ito? Saan pera nanggaling to? Siyempre, sabi mo sa negosyo mo. Now, nagbabayad ka ba ng tax doon sa negosyo na, kinikit, na pinagkakitaan mo? Meron ba? Ma- Madam Chair, pwede ba tayo humingi ng dokumento sa B I R kung meron na para magkaroon siya ng ganung kalaking amount na makabili siya ng dump trucks, one, two, three, makabili pa siya ng mga